Mga Dabawenyo, gipasiga na jud sa City Government of Davao ang Pasko Fiesta twenty twenty-three nga naay temang Kainit sa Gugma, Kasinag sa Kasadya. Dinhi na sa San Pedro Square sa Quezon Park atbang sa City Hall of Davao. Medyo daghan-daghan jud og mga tao nga nag-anhi diri ug tanan nalipay na sadya. Makita gyud nimo sa mga nawong sa mga bata ang ilahang kalipay kay tungod hapit na ang Pasko. So nakita ninyo naay dako kay diri nga Christmas tree nga color red gamit ang mga uway nga gipormag bola nga daghan kaayo og mga Christmas light sa sulod. Mao nang daghan kay tawo nagpa-picture picture jud ani nga Christmas tree ug mao pud ni ang pinaka-highlight nga naabutang diri sa tunga sa Quezon Park. Anam-anam nga naay mga progress nga mahitabo diri. Sa mga sumusunod na adlaw, naa na po'y mga andam nga kalingawan ang City Government of Davao para sa mga katawhan Dabawenyo. Naay mahimong food bazaar sa may Rizal Park og naay mga naay patreat ang local government unit sa mga kabataan. Kita po ninyo na mga life size na mga teddy bear nga pwede magpa-picture picture ang mga ibisita dinhi. Unya, takaw attention pud kaayo kay diri sa pikas dapit makita ninyo nga naay train nga pula. Grabe kanindot o grabe ka vibrant ang color niya. Tan-aw nako no, ang pinaka-concept jud karon sa atong Pasko Fiesta is all about Toyland. Oh, so kay naay mga life size na mga toys. Nakapalibot ni siya sa mga kilid-kilid. Oh, grabe jud kanindot ang train. Tapos sa kilid-kilid naay mga stars. Mura siya kuan, ah, commercial sa Coke. <laughs> Murag inana akong feeling, di ba? Very kuan, nice kayo, unique pagkahimo. Sa katong wa pa kaanhi dinhi, panganhi na mo og i-witness ninyo ang kalingawan dinhi sa atong Pasko Fiesta twenty twenty-three sa, sa San Pedro Square. Actually, all day jud nila ni open nga pwede ka mag picture picture diri, pero pasigaon nilang suga, ah, usually daw mga five thirty daw sa hapon till twelve midnight. Mao na ilahang giingon sa katong na nagbantay dinhing dapita para daw tanan makasaksi sa ato ang Pasko Fiesta theme. Sa katong nay mga sakyanan ay mukaguol, daghan kay parking space diring dapita. Dili naman siya office hours. Kung sa pagkaon na pud pod atong istoryahan, daghan kay pagkaunan diri. Daghan na maligya sa kilid-kilid nga mga street food. Tapos duol ra pud kaayo ang fast food chain nga twenty-four hours open. Malakaw ra gyud siya diri sa San Pedro Square. Naa lang gyud siya sa may Bolton. Ug kung nag-commute ka, actually tanang mga sakyanan moagi jud diri. Wala pud tay angay nga kadlukan kay tungod daghan kay mga sundalo ug mga security personnel nga nakapalibot sa San Pedro Square, San Pedro Street, sa Magallanes Street. So bago ka makasulod diri sa ato ang park, Kailangan pa inspeksyonon ang imong bag kay para for security purposes ng pod sa mga nanuroy diri sa ato ang Pasko Fiesta twenty twenty-three. Kung gusto pa ninyo makakita og unsa ang mga bag-o ug mga katikaran nga mahitabo diri pa sa Davao, ayaw kalimti na i-follow ko ninyo sa TikTok, Facebook, and YouTube. So ginaawhag nako ang tanang Davaoenyo nga moduaw diri ug makipagsadya sa atong Pasko Fiesta twenty twenty-three para na kay attendance. Bye-bye!